Oh, bye, magas, andito na si ano, Kapuso. Oh.
Ang init dito, 35 degree.
Tagal mo kuan bagay para makita oh. <laughs> Kapuwa, kapuwa. Oh.
35 degree ang init dito ba?
Okay guys, D4. D4 na natin guys, no. Hindi pa natin nasilayan yung nire-request ng isang followers natin. Pa natin nakikita. Kalain mo guys, no? 13K kami lahat dito. Kaso nga lang, sobrang isang site lang kami. Kaso nga lang, sobrang lawak yung pinagtrabaho namin. Sobrang lawak yung pinagtrabaho namin guys. Oh. So ngayon guys, no? Magandang araw. Guys, pupunta naman tayo doon. Kunti na lang doon. Maraming maraming salamat guys, no, sa mga subscribers dyan, no? Sa mga viewers. Walang sawang pagsuporta. And guys, takbuhan na naman guys kasi alanganin na sa oras. Oh. Okay, paalam. Okay guys, good morning. D5. Okay guys, D5 na ngayon guys, no. Pero di pa rin natin nakikita. Kahit sa lunch break, no, hindi natin nakikita. Sa sobrang dami. Okay guys, ipapasilip ko sa inyo yung lunch break. Ito. Panoorin mo. Okay guys, maraming maraming salamat, no, sa subscriber ko, bagong subscriber, at sa mga viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana guys na makagawa pa tayo ng maraming video para tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang laban.
Grabe, alikabok. Okay guys, dito na tayo guys. Alam. <laughs> Oh, bye, magas, andito na siya no, kapuso. Oh.
Ang init dito, 35 degree.
Tagal na imo kuan bagay mo makita oh. <laughs> Kapuwa, kapuwa.
35 degree ang init dito ba eh.
Lahat oh.
Pila na si Ano ka ron? Dili ko do.
Oh, ito kami lahat oh. Quick release.